Hello po! Eto, papasok na naman ako at saka niyaya ko yung kasama ko dahil matagal na ako nagbe-breakfast na mag-isa. Gusto ko naman na may kasamang mag-breakfast dati kasi parati kami magkasama nung hindi pa siya nag-stay in. So ngayon, minsan nag-stay in siya 4 days, 3 days, ganyan 2 days is hindi ko na siya nakakasama mag-breakfast. So sabi ko sa kanya, samahan mo naman ako mag-breakfast dito kasi mag-isa lang ako. Gusto ko may kasama, sana all. So yan guys, no, ang niluto ko pala is yung ano hotdog na white siya. Hindi ko alam sa dito lang talaga sa QATAR to kasi dito ko lang nakita na hotdog ito at mumurahin lang. To yan siya, si Lani. Si Lani. At masarap yung niluto ko na yan. Try nyo rin lutuin na with itlog. <laughs> Yung pinakasimple lang. Tapos ayaw niya daw mag ano, gusto niya daw mag pansit canton. So sabi ko, sige fine, whatever. Maggawa ako ng pansit canton, di ba? Ang tataba namin, ang lulusog namin kasi may isda na, meron na kang ulam na hotdog, magpansit canton pang isa, 'di ba? Mayaman, 'di ba? Mayaman man talaga kami dito ng pagkain, guys. Ang problema lang, walang pera. <laughs> So, wala talagang pera. So sabi ko sa kanya, ikaw na lang gumawa ng aking kape kasi busy ako dito. Hindi mo luluto. Gusto mong kainin tapos hindi ka marunong magluto. Alam mo, sa lahat na naging kasama ko, guys, siya talaga ang pinaka nagustuhan ko nakasama ko kasi super ano talaga niya, super naniniwala talaga siya kasi meron siyang pangarap. Gusto niya rin yumaman katulad ko. Char, sana all. Gusto talaga yumaman. Hindi, gusto niya talaga makatulong sa kanyang pamilya at saka focus talaga siya sa kanyang trabaho. Kaya gustong gusto ko talaga siya sa lahat ng nakasama ko dito sa ano, sa lahat ng tinulungan ko is siya talaga yung nagustuhan ko. Gusto ko naman yung iba, mababait naman sila, pero siya talaga yung pinaka nagustuhan ko kasi grabe ang bait niya guys, no? Kahit anong sasabihin ko ganyan kasi suplada talaga ako, aminin ko. Baka mag-comment kayo dito yung lahat ng naging kasama ko, suplada talaga ako. Diba? Sabihin niyo lang na suplada ako, suplada talaga ako, pero siya talaga nakukuha niya yung ano ko, nakukuha niya talaga yung paano ako anuin, paano ako pasayan. Sana all. So, siya talaga yung gusto kong kasama kasi super bait niya. Grabe, wala na akong masabi sa'yo dahil sana all. Ay, lumalaki yung tainga. Sana all. So, ganyan talaga ako mag-treat guys. Suplada, inamin ko talaga na ayoko ng marumi, ayoko, basta ano, suplada talaga ako guys. Maldita talaga ako. Pero ito guys, mabait talaga ako. Char. Mabait talaga ako. Ang bait-bait ko. <laughs> So, no, ako talaga nagsasabi na mabait. Hindi, mabait naman ako. <laughs> Mabait naman ako. So, yan guys, kakain naman ako. Kakain kami kasi ako papasok siya, may pasok siya alauna. At hindi naman siya uuwi ng 2 araw. Mag-isa lang ako. So, yan. Ganyan yung buhay namin dito araw-araw, paulit-ulit lang para mabuhay yung pamilya namin sa Pilipinas. So, ang kalat-kalat ng room namin. Siya pala yung maglalaba kasi siya ang walang, ano, mamaya pa yung pasok niya. Ako is maaga yung pasok ko, napakaaga ng pasok ko. Kumain kami, ano, alas 6, ganyan. Tapos ako alis na siya, matutulog pa ulit.
Kasi may pasok siya ala 1 ng hapon, 'di ba? Siyempre kailangan natin magpabango, guys, kasi wala naman doon yung ano ko, amo kong lalaki. So tara guys, samahan niyo ako magtrabaho at ano, patungo sa kaunlaran, char. Punta tayo sa patungo sa kaunlaran, di ba? So, yan guys, no, i-flex ko lang talaga, meron akong bagong ano pala, pinangtapon ko na yung dalawang blue na uniform ko at bumili ako ng green at saka yung pink nga na suot ko kahapon. So, yan. Punta na ako ng work, di ba? Tapos ito guys, no, meron pala akong ano sa inyo. Yung tinext ko kahapon na palitan nila yung susi. Ito, pinalitan na talaga, di ba? Thank you, kuya, sa nagaano dito, nagabantay ng aming flat. So, yan. Papunta na ako, punta na ako sa kaunlaran, char. Sa trabaho, no? Pupunta na ako sa trabaho. So, doon pa yung pusa. Alam niyo yung pusang yan? Nagdidilig talaga dyan ng ihi niya. So, tingnan niyo, malapit lang kami sa metro, guys. Tingnan niyo yung metro. Malapit na malapit lang yung metro sa amin. Kaso, yung trabaho ko is malapit din nga. Hindi na ako kailangan mag-metro. Kung metro lang, guys, is dalawang 2 riyal lang yung ano ko, mabibigay ko sa metro. Kaso Uber talaga kasi malapit lang kasi yung sa akin, yan lang, yan lang. Mga 2 minutes lang is makapunta na ako doon. Pero kailangan ko talaga mag-Uber kasi, 'di ba, alangan maglakad-lakad ako diyan sa ano, 'di ba, malayo-layo rin ng konti. Sabi ko malapit, <laughs> malayo-layo din ng konti, pero kailangan talaga sipag at tiyaga lang dito sa ibang bansa, no? Kahit anong hirap, sige, kaya yan, guys. Thank you.